Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it.
So magra-rides tayo mag-isa. Pupunta tayo ng Mabitac, Laguna. Hatid natin yung anak. So ayan guys, maghanap muna tayo ng papagasan at saka magpahangin tayo kasi may back ride tayo. So ang sinasabi sa Waze ay 2 hours and 2 minutes daw bago makarating ng Mabitac. So titingnan natin. Susunduin lang muna natin yung anak ko sa Santa Lucia. Yan, dito tayo magpagas sa may Aurora. Kasi mura to sila minsan dito eh. So titingnan natin kung 63 dun sa kabila, dito tayo. Hanap tayo ng makakasave tayo. O, 59. So extra, try din natin bigyan ng ano, sticker si kuya, baka gusto niya. May pahangin ba kayo dyan?
Yes sir, sukatin natin. May mga sukat dyan eh. Tingnan natin kung kaya. Sir Kiro.
Sige sir. Sir! Sticker! Sticker. Mahaba pa eh. Doon na ako sa kabila. Salamat, salamat sir ah. Try natin magpahangin dito. Kung mayroon silang pahangin. Yun, water, air. May hangin sir?
Ilan sir?
Ha?
Ilan?
30 lang.
30?
Oh, likod. Bigyan din natin ng sticker si kuya. Sticker!
Uy. Sir,
Ah, salamat. Bigyan mo lang isa. Salamat.
Ayun guys, kaya pala sobrang traffic dito. May nadisgrasya yatang jeep, ano, bumangga. Kaya pala sobrang traffic. So ayan na nga guys, nandito na kami sa yata Laguna. Magtanong muna tayo pa Laguna. Sir, magandang umaga. Pa Laguna po.
Diretso lang kayo, sir.
Dire-diretso lang. Salamat sir ha.
Diretso lang.
Salamat, salamat. And so, dire-diretso lang daw kami. At gutom na gutom na ako. So, kailangan nating maghanap kahit 7-Eleven lang muna. 7-Eleven, 7-Eleven. Ayun lang. Ayun lang, traffic. Ang traffic. <clears throat> So, Tanay na kami. Tanay na kami, pero yung 7-Eleven wala pa din. Diyos ko po. Ay, ito. Ayun, nakakita din. Eh, nak, 7-Eleven. Kaso lang saan tayo? Baba ka na, nak. Puntahan mo ko doon. I'm so hungry. Hindi ko nakikita yung daan ng 7-Eleven. Bad trip. So, ayan. Sa wakas, nakapag merienda din.
So yan guys, kakain muna tayo. Tara! Ayun na nga, tapos na kami ng 7-Eleven. Tapos hindi ko nakuha ng camera na dahil sa gutom ko. Pag alis ko, naitumba ko yung motor. Bigla ako nanghina kung kailan ako nakakain. Ang bigat, busit. Natumba, buti may crash guard. And wala namang tama yung motor natin kasi nakatayo lang naman, biglang natumba. Pagsakay ko, nung inikot ko na siya, bad trip. Buti may tumulong sa atin nung patayo ng motor. Nakakahiya! Chill lang tayo. Huwag tayong sumingit na hindi klaro ang daan. Mahirap na. Laguna. May nakita na ako ng Laguna. Halahala. Guys, yung mga nakamotor kaninang naka-white, kaya na pa ng silip ng silip yan eh. Gusto mag-overtake yung truck na napakahaba. Ang masasabi ko lang, huwag mong subukan, masira lang buhay mo. Huwag mong subukan, boy. Masisira ang buhay mo. Ayan na, boy. Ako nga. Huwag, masira buhay natin dito. Blind spot, kaya nakakatamad. Ay, salamat! Nakapag-overtake din.
Mabitac na pala ito, nak. We are here in Mabitac. Mabitac na yun ah. Ha? Malapit na tayo. Malapit na tayo. Yun, no? Saan? Asa, diretso? Dire?
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this.